Simulan natin sa Good Vibes ang umagang ito. Bumida sa Paris ang ilang disenyong Pinoy sa kanilang Paris Fashion Week. Talagang iba ang Pinoy pagdating sa talento. Para sa ating FYI, narito ang report ni BNC Europe correspondent Dick Villanueva.
Iba't ibang disenyo ng Filipino fashion designer ang inirampa ng mahigit 100 modelo dito sa Plaza Athénée sa pagdiriwang ng Fashion Week.
Ipinakita ng mga Filipino fashion designer mula sa Europa, Amerika, Japan at Pilipinas ang kanilang mga obrang moda sa katatapos na Paris Fashion Week 2025. Si Dang Morales Breca na dating flight attendant na naging model at kalaunan na itinatag niya ang kanyang Global Glam Fashion na nagpo-promote ng mga Filipino designers sa mga fashion show tulad ng Paris Fashion Week.
I partner with the, you know, through House of Zora, I partnered with very talented designer. I'm so happy to keep continuing and iangat ang mga Filipino flag natin because I'm Filipina and making it happen here in Paris.
Ilan sa nakasama sa Global Glam Fashion ay ang sikat na designer na si Cary Santiago, isang tanyag na couturier na nakabase sa Cebu na ipinagmalaki ang kanyang mga sculptural evening gown na inspired sa mga reptiles.
Yeah, this is my first time in Paris Fashion Week. I'm so happy to have presented my collection a while ago. So yung inspiration ng collection ko was animals. They crawl, they fly, they run.
Si Marjorie Renner, isang dating modelo na naging accessories designer, si Renner ay gumagawa ng katangi-tanging miniature clutches na ang materyales ay mula sa katutubo ng Pilipinas na may Parisian luxury touch.
For Paris Fashion Week, I opted to do a noir et lumière theme because I just want simplicity and elegance with a romantic touch, like what Paris is all about.
Nakasama din sa Global Glam Fashion ang Pinay designer na si Emily C. Pinagsama niya ang timeless elegance with modern trends. At ang dalawang Japanese designer na sina Asuka Kirara at Hoshino Nao na inspired naman sa anime series Oshi no Ko. Overwhelming naman na pinalakpakan ng mga dumalo ang bawat designers na nagpamalas ng kanilang mga kakaibang disenyo. Ang isa pang Pilipina-American na nakabase sa California ay si Miss Gigi Hobson, isang fashion show producer na nagpakita rin ng iba't ibang disenyo ng mga Filipino designer mula sa Italy at ilang bahagi ng Europe. Ang SG Events na nakabase sa Paris na pinamumunuan ni Jeff and Ching Chavez ay katuwang ni Hobson.
This is my fifth time here in Paris. Yeah.
How is it?
It's getting better every year, every season. We're getting more and more people who wants to join our team.
Ito ay ginanap sa Plaza Athénée na matatagpuan sa kahabaan ng sikat na Avenue Montaigne sa 16th District din ng Paris. Para sa Abante, Dick Villanueva, Bilyonaryo News Channel, Paris, France.